Handa ka na ba sa isang makulay, kakaiba at mayamang tradisyong iyong mapapanood at mararanasan dito lamang sa Iriga City? Isa ka man sa mga kalahok o manonood sa parada ngayong nalalapit na Tinagba Festival 2025, halina't samahan mo kong alamin ang ilang mga nakakamanghang impormasyon patungkol rito, ang pinakainaabangang pagtitipon ng mga malikhaing Irigenyo. Para sa kaalaman ng lahat, ang Tinagba Festival ay isang cultural celebration na isinasagawa sa probinsya ng Camarines Sur, partikular na sa lungsod ng Iriga tuwing ika-11 ng Pebrero kasabay ng kapistahan ng Our Lady of Lourdes. Kung ika'y mag-aaral o empleyado na nagtatrabaho sa lungsod, wala kang dapat ipag-alala dahil ang nasabing petsa ng pagdiriwang nito ay nakatalaga bilang special non-working holiday sa ilalim ng Proclamation Number 2055. Ito ay taon-taong isinasagawa bilang paggunita sa ritual ng pasasalamat ng mga ninunong Bicolano na nag-aalay ng bahagi ng kanilang ani sa mga Diyos noong pre-Hispanic period. Ang Tinagba ay hango sa salitang tagba na sumasalamin sa tradisyon ng mga ninuno na naniwala sa animism. Bagamat may sariling tradisyon nang nabuo kung saan sa tuwing natatapos ang kanilang ritual ay nagkakaroon ng salo-salo at merrymaking ang mga sinaunang Bicolano, nang maimpluwensyahan ng Spanish colonizers ay nahaluan na rin ito ng mga gawaing Kristiyano. Taong 1974 naman nang ma-develop ang Tinagba Festival dahil kay Jose Calleja Reyes, isang abogado at businessman na siyang nagpausbong sa turismo ng Iriga City sa pamamagitan ng pagbuhay sa nakagawian at tradisyon ng mga Bicolano. Tampok dito ang parada ng mga magsasaka, dala ang kanilang mga ani na kadalasang nakalagay sa kariton na hinihila naman ng mga kalabaw. Nagtatapos ang parada sa mismong grotto ng Our Lady of Lourdes na matatagpuan sa Calvario Hills. Sa paglipas ng panahon, samot-saring aktibidad na rin ang naidagdag sa pagdiriwang ng Tinagba Festival na ngayon ay isang month-long event na. Gayunpaman, ang mga major activity ay nakatalaga pa rin tuwing February 11, tampok ang kompetisyon ng bull cart parade ng mga prutas, gulay at iba pang produktong pang-agrikultura. Bukod pa rito ang mga magtatanghal o performers suot ang kanilang engrandeng costumes sa street dance event. Para sa dagdag kaalaman, ito si Carol Tirao, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.